Nakahanda na ang mga priority bill na tatalakayin ng mga senador sa pagbabalik ng sesyon sa susunod na linggo. Kung ano-ano mga yan, narito ang ulat. Sa pagbabalik sesyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa susunod na linggo, may patikim na si Senate Majority Leader Joel Villanueva hinggil sa mga prioridad na panukalang batas na kanilang tatrabahuin tulad ng Tatak Pinoy Bill, Anti-Agricultural Economic Sabotage, Philippine Ecosystem and Natural Accounting System, Waste to Energy Bill, Blue Economy Act at ang twenty twenty-four Proposed National Budget na inaasahan ng pagdedebatihan sa plenaryo ng Senado sa pagbabalik sesyon at marami pang iba.
Umaga hanggang hating gabi, mag, uh, tuloy-tuloy yung debate because our target is to ensure. Yan yung ine-expect natin na talagang pagtutuunan ng pansin ng Senado and uh, double time tayo dyan, no? Siguro uh, umaga hanggang hating gabi mag, uh, magtutuloy-tuloy yung debate because our target is to ensure that uh, we will be passing the national budget before uh, the year ends. Meaning to say, masign itong national, uh, itong uh, national budget before the year ends.
Hindi naman masabi pa sa ngayon ni Villanueva kung paano ang gagawin nila sa kontrobersyal na confidential at intelligence funds ng ilang ahensya sa Kamara. Una nang inilipat ng mga kongresista ang C I F ng ilang ahensya para mas mapagtuunan ang problema sa West Philippine Sea. Pero sa Senado, ayaw pangunahan ng senador ang mga kasama niya. Pero isa sa tinitignan nila ay ang budget ng D I C T.
Ang importante dito talagang magamit ng tama, ma- maging transparent tayo sa mga debate at uh, makita natin kung sino talaga yung nangangailangan at hindi nangangailangan ng confidential o intelligence funds.
Hinggil naman sa mga committee report tulad ng usapin sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, umaasa ang senador na matatalakay din nila sa kabila ng pagiging abala sa debate sa national budget.
Uh, I may be, uh, uh, you call it uh, extremist, pero ako talagang uh, I'm, I'm against all kinds of gambling, be it legal or illegal. Kasi it's a bad precedent, it's a bad uh, narrative that we can uh, mm, leave behind to our young people.
Bukod sa pagbabalik sesyon sa susunod na linggo, nakahanda na rin ang Senado sa isang special joint session kasama ang Kamara sa Senado para sa pagdating ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Daniel Manalastas para sa Bayan.